Kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee, one of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea.
Ah, ang papa niyo po ang naggawa ng desisyon against all Filipinos na mailibing si Marcos Senior sa Libingan ng mga Bayani. Ah, ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po.
Um, hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee, one of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. Merong mga nakakita. May ibang tao. Hmm. Pero Senator Imee naman, kilala niyo naman siya, di ba? Diretso yan magsalita. Hindi din yan, ano, hindi siya, uh, she's a, I believe, a sincere person.
When did the conversation with Senator Marcos happen?
Yes.
Yung sinabi mo na itatapon yung... Just a very quick follow-up. When did the conversation happen between you and Senator Imee na you mentioned na tatapon niya yung...
Oo. Hindi kasi conversation yun eh, group chat yon. Tapos, noong banat sila ng banat, sinabihan ko na talaga siya. Sabi ko, one of these days, huhukayin ko talaga yan. Tatapon ko yan sa West Philippine Sea, yan tatay ninyo.